Nakahanda ka ba? Dapat maging handa sa anumang kalamidad, bagyo, baha o lindol. Una sa lahat, sama-sama tayong magdasal na sana huwag mangyari ito, pero kailangan pa din natin maging handa. Mag-usap-usap at magplano ng emergency plans. Huwag kalimutang alamin ang mga emergency hotlines. So ano-ano ang dapat natin gawin? Una, ngayon pa lang ay alamin na natin ang mga ligtas na lugar sa ating tahanan o gusali na pinagtatrabahuhan, ganun din sa mga paaralan. Alamin ang mga emergency exit at pinakamabilis at pinakaligtas na daan papalabas. Alisin ang mga sagabal na kagamitan sa emergency exit. Huwag magpatong ng babasaging bagay sa mga ibabaw ng cabinet at tiyaking nakatali ang mga cabinet na may mabibigat at babasaging kasangkapan upang maiwasan ang pagbagsak. Ugaliing isara ang tangke ng gas pagkatapos gamitin. Importante na ang bawat miyembro ng pamilya ay mayroong ready-to-go bag na naglalaman ng emergency kit o first aid kit, damit, kumot, flashlight, kandila, posporo, extra batteries, whistle, tali, toilet paper, Swiss knife at ready-to-eat foods like bread, biscuit, canned goods, cup noodles, candies at isang galon na tubig para per person. Maghanda din ng radyong de baterya para sa latest news updates. So planuhin kung saan lilikas kung kinakailangan.